Mga kabarangay, dito sa Canada, legal na ang paggamit ng marijuana. Hello, mga kabarangay! Nandito ngayon ako malapit lang sa bahay namin. Andun lang yung mga bahay namin sa likod ng pond. Papakita ko sa inyo yung parang palengke namin dito. Wala kasi ditong tindahan katulad ng sa atin, no? Wala yung mga tindahan sa mga bahay-bahay. Kaya dito pinagsasama-sama nila lahat ng mga tindahan, lahat ng mga negosyo sa iisang lugar, sa bawat community. Okay? So, ang bawat community dito, bawat isa o dalawang community na magkatabi, meron silang tinatawag na parang commercial area. Dito sa commercial area, ayun, nandito nga lahat ng mga posibleng kailanganin natin sa araw-araw. Isa pa, pipilitin kong hindi magsabi ng so. <laughs> Ang hirap. Pero sige, so let's go. <laughs> Ayan, ito yung ilan sa mga establishments na nandito sa commercial area na to. May mga bangko, may groceries, may pharmacy, mayroon yung common, no? Ayan, o sige, tignan natin. Ang unang bungad-bungad, bungad na bungad dito ay isang bar. <laughs> Yan, Kildares Ale House. Ito yung isa sa mga pinupuntahan din ng mga tao dito, lalo na pag summer. May patio kung saan gustong-gusto nilang magbilad sa araw. Okay? Lakad tayo. Ay, ito pa, oh. Ito pa pala yung ilan pa sa mga establishments dito. Natin. Yan. Okay, may mga Chinese restaurant, bangko, dental clinic, may physiotherapy, may salon, at merong Canna Cabana. Ano ba ang Canna Cabana? <laughs> Ito yan siya. Cannabis. Mga kabarangay, dito sa Canada, legal na ang paggamit ng marijuana or ng cannabis. Mabibili yan kahit saan. May restriction kung syempre, bata ka pa, 18 years old and below. Pero kung hindi, pwedeng-pwede ka nang bumili ng marijuana kahit saan dito for leisure. Kahit hindi for medical purposes, kahit for leisure, okay lang.
Maraming mga nagiging addict, marami din naman ng lalong umiwas. Kaya, ayun, tignan natin. Ilang taon pa lang naman ito nagsimula. Siguro may mga 5 taon, 6 na taon mula nung pinayagan to. So, malalaman natin yan. Okay. Ikot na tayo. To. Gym. Ayun o, Anytime Fitness Gym. Dito, mga kabarangay, ang mga tao, sila ang priority. Patatawirin ka muna nila bago sila aandar. Ha. Ayun. Merong common, katulad sa atin, meron din common. Merong mga patahian, merong bilihan ng alak. Ano pa ba? Ito, may veterinary clinic, physiotherapy, merong spa. Ayan. Shoppers Drug Mart. Yan yung Mercury Drug natin sa Pilipinas. <laughs> Yeah, katumbas. Yan, may medical clinic. Kung gusto mong magpa-check up. Nandito rin yung itong malaking grocery na to. Sobeys. Ito yung parang ano natin. Yan yung parang ating type Puregold. <laughs> Dry cleaning, tobacco outlet. Ayun yung bangko. Dalawa yung bangko dito dati, isa na lang. Eto na. Ito na isa pa sa pinakapaborito kong pinupuntahan dito. Yan. Ito nyo naman. Kabayan Filipino Cuisine. Papasok tayo dyan minsan. Hehe. Filipino store. Papa John's. May Papa John's din pala dito. And shawarma. Tsaka DQ. Yun. Okay. Dito, mga barangay, pag matanda ka na, karaniwan, Karaniwan, bibitiwan mo na yung bahay mo. Bebenta mo na, tapos lilipat ka na ng lugar. Pero hindi ka lilipat sa bahay ng anak mo o bahay ng kamag-anak mo. Lilipat ka dito sa lugar na yan, yung nasa likod ko. <laughs> Ang tawag nila dito ay seniors home. Dito na nag-i-stay ang mga elders na kailangan na ng pag-aalaga. Okay? Kung kailangan mo na lang ng pag-aalaga. Kung hindi naman, kaya mo pang mabuhay ng mag-isa, walang problema. 'Di ba? Pero kapag dumating yung time na kinakailangan mo na ng pag-aalaga at meron kang mga anak, minsan yung mga anak na mismo mo na mismo ang magde-decide kung dadalhin ka nila dyan sa senior's house o kukupkupin ka nila. So, hindi katulad sa atin na ultimo kaibigan ng kamag-anak mo, eh, papatirahin mo din sa bahay. Minsan nangyayari yun, di ba? So, eto, dito, meron silang ganito. Parang nakakalungkot isipin, pero ang kanilang punto ay ayaw na nilang makaabala pa sa iba pang mga tao o kahit mismo sa mga anak nila. Kaya pinipili na nila na hindi magpaalaga at yan, mag-move in sa isang senior's house. Okay. So, ito pa, isa pang paborito kong pinupuntahan, Subway. Woohoo! So, makikita nyo ngayon dito, makikita nyo, ang daming, isang malaking parking lot yung gitna. Tapos yung mga gilid, yun yung mga establishments. Ito na yun. Kapag, ito nga, kabahayan na to, oh. Yan, mga kabahayan na yan. Okay? So, kung bibili kang suka, bili kang toyo, yan, punta ka dito sa Sobeys. <laughs> Lalakarin mo lang. Grocery talaga ang puntahan. Andyan na rin mabibili yung mga farm foods. Mga baboy, baka, isda. Meron din silang isda. Kahit papaano. Dahil sa inyong pong kaalaman, itong Calgary or Alberta, yung probinsya ng Alberta dito sa Canada, ito po ay walang dagat.
Dito po, puro lang lake, walang dagat. Kaya ang seafoods, mahal. <laughs> Sobrang mahal. Ang may dagat lang po na parte ng Canada ay ang British Columbia, tsaka yan, British Columbia or doon sa Ontario. Doon lang merong mga dagat. May sea coast. East Coast and West Coast. Yun. Yun lang naman tong commercial area na to. Wala namang iba pang kakaiba. Yun lang, kung gusto mo pang, kung meron ka pang mga mas hinahanap pa, eh, medyo lalayo ka na. Punta ka na ng palapit ng palapit ka na sa downtown. So, bago ka makarating sa downtown, marami pa rin namang mga establishments ka na madadaanan na malalaki. Katulad nung parang mga Wilcon, ganon, Ace Hardware. Pero dito, Home Depot, yung pangalan ng lugar. Tsaka Canadian Tire. Diyan ka makakabili ng mga iba pang mga kailangan mo. Oh, ito yung tindahan ng cannabis. Okay. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo sa next premiere. Have a good day, mga kabarangay.